Okay, dito naman tayo mga kamarisol. Si Faith da Silva nga ba ang tunay na dahilan ng pagkakatsugi ni Rabiya Mateo sa TiktoClock?
Yan.
Anong sa inyo dyan mga classmate?
Ayan.
Ayan.
Kasi kagabi, bitin tayo, di ba? Hindi natin sinabing tunay na dahilan.
Mm.
Maraming haka-haka. This time, i-reveal mo na friendship na di umano yung talagang reason, di ba?
First time na maririnig sa Marisol Academy at scoop yan ng Marisol Academy.
Yes, dito. Yes.
Ito ang ano, ayon sa aking reliable source, ito talaga ang nangyari.
Okay.
Kasi sabi nila, unang-una raw si Rabiya magkukonsentrate na lang, magkukonsentrate na lang sa acting, sa
Acting.
Correct.
pagdadrama.
Yes.
May lumabas din ano, si Faith Cuneta raw, parang may gap sila. Hindi raw totoo yun.
Faith da Silva.
O, Faith da Silva, ano ba sabi ko?
Faith Cuneta.
Caneta.
<laughs>
So, yung, siya yung kumanta ng theme song ng Mister Rizal Lipak.
Hindi pa, oo, yung jingle.
<laughs> Jingle.
Diba, oo. Tapos, ano tawag dito? Di ba lumalabas sa parang may gap, di ba? May
Correct.
Oo, oo.
competition, wala raw ganon.
Na di ba buntis din.
Oo. Tapos, ang pinapalabas talaga ng anong mga kapuso, ang press release talaga, si Rabiya makukonsentrate sa ano, sa drama.
Okay. Pero ang totoo,
Mm.
Yun lang totoo. Pilitin mo ako.
Sige na, ay parang meron pa 'no?
yun lang? Yun ang scoop? Parang meron pa friendship.
<laughs> Ay, ito na.
Yun na.
Oo.
Parang nag-guess, ayon sa aking source ha,
Okay.
Oo.
bukas ang panig ni Rabiya at ng mga
Oh.
Yes.
Tongue involved.
kinaukulan tungkol dito ha, ngayon pa lang.
Correct.
How true na ano, talagang kachika raw niya yung ano, yung Miss Universe na nasa Pilipinas ngayon.
Okay.
Di ba?
Ah.
Super, oh, super chika,
Ah, yung nanalo.
Nicaragua ba yun?
oh, super
Oh, yung maganda.
Oo.
chika-chika raw sila.
Okay, okay.
Magi-start na yung programa, hindi pa rin siya, ano, wala pa rin siya dun sa show. Pag
Oo.
Ah.
ano, parang nakikipagchikahan.
Wow. Correct.
So, sinita siya ng E P.
Okay.
Oh.
Na-open si Rabiya.
Ay, na-offend.
Na-open. Parang siguro, ano karapatan ng E P para sitahin ako, ganon siguro.
So, okay.
Ano. Although, ang sinasabi nga ng iba, pag sa A B S C B N yan, ultimong E P, tumatalak dyan sa mga artista kasi ng big star ka, di
Mm.
Mm, mm.
ba? Nakita mo naman yung ASAP friendship, di ba?
Mm.
Kung ten o'clock ang call time, kahit big star ka, nandun na silang lahat.
Oo.
ten o'clock, eight o'clock, nandun.
Parang kailangan professional, parang ganon.
Oo, ganun, ganun disiplina ng mga
Mm.
Ah.
kapamilya. So sabi ng isang co-host nila na galing sa kapamilya, kung sa A B S nga, ano eh, kahit E P, tinatalakan kami.
Hmm. Ay, go.
Karapatan ng E P talaga, friendship na, ano, talagang sumita, di ba?
Oo.
Pagdating sa mga oras, di ba?
Yes.
Pero kung mali-mali naman yung E P, sitahin mo rin. Charot!
<laughs> Ayaw ganon.
Oo, yun. Pero pag sa oras talaga na late, parang ano, hindi ka dapat ma-offend, di ba?
Oo. Oo, oo.
Tapos how true na, how true na ano, parang nag-walk out pa raw si Rabiya after
Tama naman.
Ah? Wow.
that. Nung after masita.
Na, sinabihan, sinabihan lang nag-walk out.
Oo, how true. Ito, galing sa source, kaya how true na ano, nag-walk out daw siya.
Okay.
Sinabihan daw siya ni Kuya Kim na bumalik ka Rabiya kasi normal lang yung ganyan na ano, para sa show natin,
Oo, ah, sige. Ah.
Pinatan pinapagalitan, oo.
normal lang parang ganon. So kausapin mo si Kuya Kim ha, kung anong real score dyan ha.
Oo. Baka sasagutin na naman, tama na, wag na lang, di ba palakihin? <laughs> Kagaya ng chinat ka, di ba?
<laughs>
Wag na natin palakihin, di ba?
Oo. Pero wag tayong mag-attitude sa mga ipin natin.
Oo. Wow.
Ibigay natin respeto sa oras ng mga katrabaho natin, sa oras natin ng taping. Ibigay natin yung salitang respeto, parang ganon.
Yes.
So, ibig sabihin, pag-walk out niyang yon, wala na.
Sinugi na siya o siya na mismo umalis, sinugi siya.
Yun ang hindi malinaw sa akin eh, kasi may sabi na hindi na raw ano eh, parang na-open, hindi na bumalik si Rabiya.
Okay. Bumalik.
Pwede ring ano, pwede ring desisyon ng production.
O
Kasi may mga
Correct, oo.
desisyon na ng management, no?
oo, kasi pwede ring ano eh, may mga lumalabas na tapos na di umano ang kontrata ni Rabiya sa show.
Ah,
Oo, oo.
How true, parang ganon, di ba?
sa baka mamaya, bigyan niya ng ano ba yung, yung hindi, oo, disil, oo, yun, oo,
Disciplinary action. Parang ganon or oo,
Bigyan ng memo.
siya, oo.
pero ito talaga parang baka wala na siya sa show talaga, parang ganon, di ba?
Mm, ayun.
Yes, abangan natin ang mga susunod na ano dyan, de
Oh, pero bukas
Sabi, ang
kwento dyan, di ba?
ang panig ni Rabiya at ng production sa tunay na dahilan.
pali, oo, correct.
Pero yan ay galing sa aking reliable source.
Ayan.
Correct.
Yan.
Sa Rabiya, mag-guest ka dito at pwede natin tanungin yung ating kaibigan, di ba? Baka may alam siya.
Sino si Jeric Gonzales?
Oo.